Yo! Pauwi kami Samar, 1:40 na ng madaling araw. Ayan, andito kami sa may Project 8 na. Ayan, oh. Kita-kits sa Samar. Ayun guys, alas 5 na ng madaling araw, andito kami sa may ano na, Bitukang Manok. Ayan o, yung itong way na to, pabitukang Manok yan doon. Tapos dito kami sa may diversion road dadaan kasi mukhang hindi kakayanin ng sasakyan namin yung Bitukang Manok eh. Ito yung diversion road.
At yan na nga guys, nandito na tayo sa may pagitan ng Quezon Province tsaka ng Bicol.
Alas 8 na maga, sa Bicol na kami, sa Camarines Sur. Kain. Kain na naman kami. Dito na kami sa may Naga.
Ay, Naga sa may Akasya.
Naga. Katabi ng Akasya. Down na kami guys. Andito kami sa unang step. Pag papasok ka ng Matnog Sorsogon Port, dadaan ka sa dalawang step. Yung unang step rito, yung hihingi ka ng isang maliit na papel. Tapos hihingan ka ng ano, ORCR, tsaka lisensya ng driver. Pagkatapos ng may pangalawang step pa doon banda, malapit na sa ano, sa port mismo. Ito siya guys, oh. Ayan, yung unang proseso dito sa may nakasulat ng full stop, diyan kayo mag-stop. Na kami sa pangalawang proseso, andoon pinaprocess na ng mga kasama ko para makasampa na kami, makapasok na kami sa barko. Ayun guys, 1:40 na, touchdown na kami rito sa Palapag, Northern Samar. Ito yung lumang simbahan. Ayan. Oh. Ito naman yung City Hall ng Palapag. Eh, touchdown!
At yan nga guys, wala nang tulugan. Diretso na kami sa Matnog Port. Ayan ang Matnog Port, isa sa mga baryo rito sa Palapag, Northern Samar. At ayun, ang islang yon ay tinatawag nilang Palihon. At napakaganda din dyan guys, white sand dyan. At kaya kami nandito guys, umaga-umaga kasi gusto naming humigop ng sabaw ng sariwang isda. Ayan guys, dyan kami namili. Bibili kami dyan ng ano, ng sariwang-sariwang isda. Ayan guys, oh, wow, fresh na fresh yan. Manamis-namis yan guys pag sinabawan.
kahit ihaw. Ayan, at ang ginawa namin dyan naluto guys ay inihaw namin yung malaking.
Ayan guys, so nabili namin halagang 100 lang. Ayan oh. Ang tawag nito sa Samar, sahang. Ayan oh. Dami yan guys, 100 pesos lang yan oh. Seafoods. Ano, ng halagang 500 na isda. Ayan oh. Oh, halagang 500 lang yan guys. Ayan, dito namin binili sa ano, Mapno Port. Ayan. Ayun guys, pauwi na kami. Galing kami ng Mapno Port. Namili kami ng ano, ng isda. Pampulutan. Tatagay kami mamaya tuba. Yee! Yan ang kasarapan sa may ano, sa probinsya, di ba? Oh yeah. Oh yeah, boy.
Ayun guys, dahil tuwan-tuwa si Mr. Pons dyan, ayan, video-video lang tayo habang papauwi na tayo ng bahay. Ayan, after 20 years bago tayo nakauwi ng Palapag Northern Samar, ang lupang tinubuan ng aking mga magulang. Ayan, napakaganda dyan guys. So, at diyan na nga guys, ang ginawa namin sa pinakamalaking tulingan na nabili namin. Ayan, inihaw namin yan. Dahil sobrang sarap talaga niyan pag pinulutan mo guys sa tuba, na partneran siya ng tuba. Ayan, napakasarap niyang ano na yan, tulingan na yan. Yan ang ginawa namin. Tsaka yung iba, sinabawan namin yan guys. So, sabaw palang ulam na. Ang tamis, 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 tamis niyan. Ang sarap ng sabaw, tsaka ng laman, ang tamis.